Hmm, likod ko dyan. Nandito tayo sa Angono, sa Mahabang Parang, mga overlooking dito. Ayan guys, maraming nagtatambay dito. Ayan, sa likod ko maraming motor. So guys, yung kalsada.
Pwede rin nagdugtong-dugtong mo, dandahan mo lang dugtong.
Ano? Ayan o, kinukuha nila graba. Ayun guys, nandito tayo sa, ma sa Angono, Rizal. Sa Mahabang Parang. Marami rito na namamasyal gantong oras. Ayun, sa, makikita niyo sa likod ko marami nakatambay na mga motorsiklo, nagkakape. Kasi overlooking to guys, pag mapapansin nyo, ayun yung Makati, oh, nakikita na yung mga building. Dito tayo sa, dito tayo sa ibabaw ng bundok. Ito, namasyal kami ni misis ko, nag-overlooking kami rito, kape-kape kami dito sa gilid-gilid ng kalsada. Maraming kape-kapihan dito. So yun guys, kape muna tayo.